Wala nang intro-intro, mga mi, may chichika ako sa inyo. May nakilala akong kabayan natin kanina at nakachikahan ko about sa mga, syempre, work-work namin dito sa bahay-bahay ni Amo. So nagulat ako dun sa nalaman kong trabaho nila na ginagawa nila sa bahay ni Amo dahil hindi siya yung tipong usual na ginagawa natin na nag-aalaga ng bata, hatid sundo, nagluluto, naglilinis. Hindi po ganun. Nandun na nga tayo sa hindi talaga magkakapareho ang mga madadatnan nating trabaho kahit saang bansa man tayo mapunta, no? Kahit sabihin pa na ang pinirmahan nating kontrata ay ganyan, ganito, DH tayo dito. Mga mi, yung dalawang nakilala ko kanina, talo pa nila yung mga skilled worker, yung mga ginagawa nila hindi pang nanny, hindi pang katulong, hindi pang kasambahay, kundi pang parang construction worker. Oh, I mean, ano ba, parang talo pa nga skilled worker, skilled worker. Kasi ginagawa nila, mga mi, nagpuputol sila ng mga kahoy, nagbabakod, gumagawa sila ng bakod, ano pa bang ginagawa nila? Basta lahat ng mga gawain hindi sa loob ng bahay. Actually, hindi siya sa loob ng bahay. Pinagpapala sila doon sa may parang mga creek. Ano ba yun? Malaki kasi ang bahay ng amo nila. Well, mabait naman daw yung amo nila. Kaya siguro din talagang okay lang sa kanila na ganun ang gawain dahil ay magkakaiba naman tayo ng rason actually. Siguro at kaya naman din daw nilang gawin. Pero nung nakita ko talaga yung video, yung mga ginagawa nila na umaakyat sila sa napakatataas na mga puno, balite, yung mga ganun pinuputol nila, mga mi, tas umaakyat sila sa puno. <laughs> Ano ba yun? Umaakyat sila sa puno para putulin yung mga kahoy, ganyan. Tapos yung mga sanga-sanga, babarena sila, nagkakabit ng mga bintana. Buti kako at kaya nila yung ginagawa nila. And tinanong ko sila kung bakit okay lang sa kanila. Sabi nila kaya naman din daw nila yung trabaho. Although, dito nga lang naman nila nalaman or natutunan kung paano gawin yung mga bagay-bagay na yun. Gumagawa sila ng bakod, mga mi, mga bakod. Alam yung fence, ano ba talaga? In English ko lang. Nagpipintura sila sa bahay ng amo nila, sa roof talaga. Amaze lang ako na hindi ko alam yung magiging reaction ko kanina nung nalaman ko. Dahil hindi ko talaga kaya yun, mga mi. Mukha akong construction worker kung tutuusin kaysa sa kanila kasi ang gaganda nila, mga mi. Akalain mo ang gaganda nila. Tapos hindi mo talaga makita sa mga itsura nila na ang ginagawa nila ay parang construction worker na hindi ko maintindihan talaga. As in, tas ako yung natatakot nung nakita ko yung mga video ng ginagawa nila, mga mi. Eh, hindi natin sila masisi dahil alam niyo yun, may nangangailangan ng pera, ganun, and nandun na sa sitwasyon na nandyan na nga, then sinasabi naman nila na mabait naman din daw yung amo nilang lalaki. Nandun na tayo sa okay, mabait yung amo, pero nung nakita ko yung isang kasama nila na May problema na yung mata na, I mean, natamaan ng kahoy yata or something, may tumalsik sa mata dahil nagpuputol nga sila ng kahoy gamit yung something machine, ganun. Alam mo yung nga ginagamit pag nagpuputol ng kahoy, ganun, nagbabarena. Tamaan yung mata niya, eh nung nakita ko yung mata niya, sabi ko hindi na siya parang normal na parang pamumula lang kasi parang may nana na at parang may bumuo ng something sa mata niya. Kaya sabi ko kanina magpa-check up talaga siya. Since sabi nila mabait naman din daw yung amo nila. Kaya sabi ko mag-reach out ka sa amo mo, mag-approach ka sa amo mo dahil yung safety nga. Wala kasi silang mga PPE, wala silang mga safety equipment, mga ganun. Especially goggles, wala sila naman ganun. Eh, yun pa naman importante sa mata, wala talaga. Paswertihan talaga kapag ka nag-abroad ka. Ni-expect mo ba na magpuputol ka ng kahoy? Ganun, magpapala ka ng mga creek sa creek or ano ba yung ipapala sa'yo. Tapos magpuputol ka ng mga kung ano nung ipapaputol, maggagawa kayo ng bakuran, ay sana ano, bakod, magpipintura kayo sa bahay ng amo nyo, yung mismong roof talaga. Ay, nako, talagang napabilib na lang ako dahil kinaya nila yung trabaho. Pero yun nga, by next day, magfa-flight na yung isa kasi hindi na talaga daw niya kaya. Yun na nga, sinabi lang na emergency sa family. And luckily, yung kanyang amo, mabait nga naman dahil hindi naman nilagay doon sa kanyang ano, form na break contract, kundi sinabi lang talaga doon na emergency. Kasi kung tutuusin, break contract yun dahil hindi naman niya natapos yung kanyang kontrata. Supposed to be by February pa sila matapos. Pero hindi na nga niya talaga kaya. Yung isa mananatili until February. Siyempre, kailangan ng pera pa, ganun. Okay pa naman daw siya sa trabaho niya. Kaso nga lang, yung mata niya, may ano nga, may tama na dahil doon sa ginagawa nila. Which is, yun, sabi ko kanila, nag-alala ako doon sa mata niya dahil hindi siya normal na, talaga, hindi talaga siya normal. Namagana at namula, tapos yung parang may namuong something na sa mata niya. Hindi natin masisi kapag kayong tao talaga ay tinatiyagaan niya yung isang trabaho, lalo pat alam niyo naman nangangailangan tayo lahat ng pera. Pero sabi ko talaga sa kanila, safety dapat ang priority. Lalo pat mabait naman din daw yung amo nila, kaya pinursige ko siya kanina, sabi ko, kailangan mong mag-reach out sa amo mo since mabait naman yung amo mo. Yun nga lang, problema nga daw, yung amo niya is nagta-travel daw, China, ganun. So, sabi ko mag-chat siya sa amo niya kasi may group chat naman sila. Yun, dahil anytime pwede naman siyang magpa-check up para lang malaman yung status ng, alam niyo, yung kung ano talaga yung dapat gawin para maging okay yung mata niya. Yun. Kaya naman din daw nila yung trabaho dahil siguro nasanay na rin sila for how many months. Wala lang, napa-speechless lang talaga ako kanina sa nakikita kong video nung ginagawa nila. Tapos, ngayon lang talaga ako nakakita ng mga ganun na ang trabaho ay magpuputol ng mga kahoy dito. Alam mo yun, nasa labas lahat ng work nila every day. Wala sa loob dahil may mayordoma naman daw sila doon, may tagaluto naman doon, may ganyan. May maglilinis. Parang lima ata sila sa isang amo. So, mayaman yung amo nila dahil marami sila. But, yun na nga, hindi talaga Hindi ko rin talaga kaya yung ganong trabaho, honestly, mga mi. Kahit na mukha akong construction worker, yung ganong klaseng trabaho, <laughs> hindi ko kaya yun. Grabe. As ang, alam niyo yung parang malapit sila sa dagat, syempre, delikado yung nasa tuktok sila ng ano, ng puno, tas ang baba is tubig, tubigan, dagat. Ah, grabe. Imagine mo yung risk ng trabaho nila, mga mi. Kaya yung mga baguhan dyan na gustong mag-Hong Kong, kahit na sabihin ninyo na ang pinirmahan nyo lang na kontrata is ganito, yung gawain nyo bilang household worker, hindi nyo pa rin masasabi kung ano magiging swerte nyo dito pagdating dahil iba pa rin <laughs> yung madadatnan yung trabaho. Hindi nyo masasabi talaga. So, pag nandito naman kayo sa sitwasyon na andyan na nga, no choice na kayo kasi nanghihinayang din naman kayong mag-break or something na gumawa ng iba pang parang kumbaga lilipat ng ibang amo, lalo pat yun nga, magkakaiba naman tayo ng mindset or depende na rin talaga yan kung paano mo iha-handle yung isang sitwasyon na madadatnan mo dito. So, bilib din ako dun sa dalawa talaga dahil nakaya nila. Kinakaya nila siguro, ganun. Pero hindi na talaga sila umabot sa punto na natatapos nila yung kontrata nila. Kasi yung trabaho nila hindi talaga pang DH, hindi pang nanny, hindi pang household worker, hindi pang loob ng bahay, kundi parang pang mga skilled worker. Guys, if ever na mag-abroad kayo, kahit saang bansa, mapa Hong Kong man or Middle East, be sure na safety lagi ang iisipin nyo. Be sure na prepare kayo palagi sa mga madadatnan nyo dito. Sana yung safety nyo pa rin ang maging priority nyo, mga mi. Kasi anhin naman natin yung mga sahod-sahod na yan kahit siguro yung buong kontrata natin na sweldo, kung yung safety natin makompromise, wala, magiging useless yun. Kaya yun lang, mga mi, kailangan palakasan ng loob talaga kapag nasa ibang bansa. God bless everyone. Bye-bye.